Yun ko muna itong susian. Tuturo ko sa inyo kung paano mag troubleshoot ng nawalan ka ng headlight dito sa mga stator type na motor. Ito yung on off niya sa ilaw. Kailangan paandarin nyo muna yung motor bago nyo testing kasi hindi naman naandar yung headlight natin kapag hindi nakaandar yung motor. Wala talaga siyang headlight. Subukan natin sa high, wala pa din. Wala talaga siyang headlight. Pero meron siyang signal light. Yung signal light indicator niya gumagana naman. Yan o. Kanan at kaliwa gumagana. Pati dito sa taillights niya. Headlight, taillights. Sorry. Yung signal light sa taillights gumagana. Pati yung taillights din. Yan, gumagana naman siya. Patayin ko muna yung makina. Ka ng ilaw sa headlight. So ito na, gumawa ako ng pangmadaliang improvised tester. Bumili lang ako ng bulb. Halagang 20 pesos lang to. Tapos dinugtungan ko ng lumang wire. Tapos testing ko tong test light kung gumagana. Yun. Kailangan kasi natin hanapin natin yung connection dito sa headlight. Headlight connection dito sa may stator para mapailaw natin ulit. Yun, ito yung tatlong wire niya. Ito yung galing sa stator. Ito yung kulay blue na may white. Yan yung ground. Tapos itong puti na parang yellow, yan yung charging. Tapos itong solid na dilaw na wire, ito yung supply ng headlight. Ito yung ititesting natin kung gumagana pa rin ba yung wire na to. Tutusukan ko lang ng wire sa loob niya. Yan. Sa kabilang side to, yung papuntang headlight. Yo, wala. Walang ilaw. Walang connection. Kaya naman dito sa baba, yung galing ng stator. Baka sa sakit lang siguro. Pero wala pa rin. Wala pa rin ilaw. Tignan mo. Oh, wala pa rin talaga. Oh. Wala talagang ilaw. Walang supply. Sira na talaga yung supply niya papuntang headlight. Ang gagawin natin dito eh, battery operated natin to. Itong dilaw na solid wire, tatanggalin ko dito sa socket.
Battery operated natin to. Para kahit papaano meron tayong headlight na magagamit. So ito na yun. Tinanggal ko na yung pinya dito sa loob ng socket. Tapos dinugtungan ko ng wire. Ititesting ko muna to kung nagana. Kung nagana tong yellow solid na wire. Ayan, tapos dinugtungan ko siya ng wire. Ititesting ko siya dito sa battery. Dito sa fuse. Para sure kung magkaroon man ng problema sa fuse, sa fuse niya na i-disconnect yung pag magkaroon ng pagdikit sa ground saka sa positive. Ayan. I-on ko na yung switch. O yan, gumagana. Pati yung highlight niya gumagana din. Pati yung low. So ang problema lang talaga nito, nawalan siya ng supply na galing stator itong solid yellow wire. Ito yung iti-troubleshoot natin. Kasi baka may encounter mo to. May encounter mo tong ganitong problema tapos wala kang idea. Ito yung paraan na gagawin mo para magkaroon ka ng headlight na pangsamantala. Tanggalin ko na tong wire dito. Itong wire na to, na dinugtungan natin ng yellow solid wire. Pupunta tayo dito sa harap. Sa harap ng motor natin kasi mayroon dalawang socket dito sa motor sa wire ng motor dito sa harap na ganito rin kulay. Ito siya. Oh. Ito yung kulay niya ito. Kadugtong yan dun sa baba, dun sa stator. Ito yung solid yellow wire. Ito yung puputulin natin. Puputulin natin tong yellow solid wire. Tapos hanapin natin din sa kabila yung black solid wire na connection. Ito naman yung positive connection na yung pagsusi mo, umiilaw agad yung ilaw. Ito yung babalatan ko para idugtong ko yung yellow solid wire. Ito yun siya. Huwag kayong magtaka, huwag kayong malito dito sa mga wire na to kasi nag-iisa lang to yung yellow solid wire. Nag-iisa lang din yan. Walang kaparehas yan. Pati yung black na solid wire, walang kaparehas yan. Kaya matuntun mo rin agad yan. Ito yung puputulin ko. Ito. Itong yellow solid wire, puputulin ko na to. Tapos babalatan ko lang to para idugtong dito sa kulay itim.
Ayan, balatan natin to, tapos idugtong natin dito. Tapos ito, lagyan natin to ng electrical tape para hindi mag-connect yan sa ground. Ayan, dinugtong ko na. Itong black wire tsaka yung solid yellow wire, pinagdugtong ko na. Tapos i-testing ko muna. I-on ko muna yung susian. Parang ang nangyari dito, nagiging headlight natin, nagiging battery operated. Kahit hindi pa tayo naka full wave na rectifier. Kailangan kasi pag mag battery operated ka, kailangan naka full wave. Ito pang samantala lang to. Yun, gumagana siya. Ito magagamit mo to pag nasa biyahe ka. Tapos bigla ka nawala ng headlight, na wala kang idea na anong nangyari. Ito lang gagawin mo. So ngayon, dinugtong ko na, gumagana na siya. Tapos nilagyan ko na rin ng electrical tape para di siya mag-connect sa ibang wire. Sa ganito lang yung gagawin mo pag mag-troubleshoot ka ng walang headlight sa motor mo. Sa mga stator type lang to. Stator type ng motor, yung headlight nila galing yung supply sa stator. Tapos ito, pwedeng hindi mo nalagyan ng electrical tape to, pwede ring lagyan kasi wala naman ng connection yan kasi hinugot ko na sa socket. Tapos ibalik ko na tong socket dito na galing stator para yung ibang connection nito gumagana. Yan. Paandarin natin, diba? Yan na siya, hindi na siya kumukurap-kurap.